Thousand years later.
Dumating na rin sa wakas, guys. Ayo.
هنا موجود، هنا موجود، هنا موجود، هذا مكان هنا.
Dumating din. Plate number.
وين driver وين؟
Driver win. Happy driver. Nahanap ko yung driver, guys. Tatanungin ko hanggang anong oras. Ayun, driver, nauna pa yatang naglagalag yung driver, biglang nawala.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ah, dito yung driver. What time?
هنا وقف، هنا وقف، هنا وقف.
يا مدير نمبر يلا.
هنا كده.
يا مدير انا واحد من بنغالي، انا نمبر لازم.
ايش؟
انا بنغالي، انا واحد.
What time is it? What time is it?
الساعة 8 هنا.
Sa what time yun niya?
نمبر.
يا عم كله.
Eh, tatandaan natin to. Tapos ito, 145. Ako nga alam palang ibang lahi dito. Talagang pag nakapaglagalag eh. So ito na yung bayan ng Tabuk. Ang daming mga namamasyal dito ngayon, guys, mga naglalagalag.
Sana all.
Dahil araw ng day off.
Hello guys, magandang gabi. Magmikos-mikos muna tayo dito. Lahat ng dito tayo, marami ditong mga ano, mag-window shopping tayo dito. Top 1. Magwi-window shopping tayo dito guys. Lahat ng store bukas na. Kailangan dito, tatiming tayo dito sa pagtawid. Ito, ito, ito. Kaya to. Kayang tawiran. Ah, takbo talaga. Oh, lahat na bukas.
Dito tayo ngayon guys sa Pinoy Market. Bili tayo ng mga tuyo. Yan o, fresh na fresh yung tuyo. Sarap yan. Pritong tuyo. Ang dami dito mga Pinoy food. Mga pagkain Pilipino. Ayan, mga dilata. Ito naman ay bagoong. 17 riyal. Special na bagoong. Una pa lang, lasang-lasa na. Wala pa yung laman. Ito naman yung mga tuyo dito. Yan, maraming tuyo. Yan, may dilis pa. Masarap yan dilis. Halo sa munggo. Panalong panalo. Ito naman ay tuyo din. Malapad na tuyo. May asin pa sa balat niya. Nag-asin-asin pa. Ayan, marami pang mga tuyo ditong paninda. Ayan, kita nyo naman yan. Mga dilata, marami mga dilata, mga sardinas niyan. Century tuna. Ang dami talaga dito sa loob ng Pinoy Market. Mga gusto mong bilhin, pag gusto mong kumain ng mga Pilipino na pagkain, ito naman ay tabliya. Yan, eh, taglamig na ngayon. Kaya kailangan mo na sa umaga ang magtabliya. Tabliya guys. Para pagpasok sa trabaho, maiinitan yung sikmura. Tapos dito tayo, dito tayo. Ito mantika, lalaki ng mantika. Mura lang mantika dito.
Dito naman, mani. Ay, ito yung mani. Guys, mani. Bibili tayo ng mani para mamaya sa biyahe ay mayroon tayong kotkotin, masima-sima, hopia. Ayan, marami din mga kababayan dito na bumibili. At may mga ibang lahi din. Ayan, ay puto, tsaka ano yung isa niya ay, yung isa naman ay biko. Tapos dito ay ito'y mani din. Ay ito'y gusto ko guys, ay fresh pa. Parang okay to kaysa nauna kong nakuha. Parang tuyo na yung mani. Tapos dito tayo guys, ito mga gulayan naman dito. Ay, mga gulay-gulay dyan, mga mahilig sa gulay ay punta lang din eh. Ayan, marami mga gulay-gulay niyan. Sarap din yung gulay. Ay, mga panindang yan, mga sibuyas. Ayan, ikot-ikot muna tayo dito guys. Kung ano pa yung pwedeng mabili. Ay, ito bigas. Kailangan natin ng bigas. Kaso doon sa tinitira namin, di na kailangan ng bigas kasi libre pagkain doon. Tingin-tingin natin ng bigas kung magkano ang kilo. Ito ang bigas ng wagwag. Tawag niyo wagwag. Tapos ito Manila. Manila. Royal Umbrella. Ay, mga puro bigas yan guys. Ayan, yan.
Nandito na yung bus guys. Saktong 7:30 talaga. Talagang walang labis, walang kulang.
Sana all.
Pag sinabing 7:30. Ayan, ayan. Oh, sana naman to. Naghahanap yata to ng ano, papwestuhan. Yun, 145. Hanap siya ng parking. Tamang-tama rin kasi lubat na ako. 8% na lang yung battery
Stop it. Get some help.
ng cellphone ko. Ayun. Dami na palang tao. Ah, dito ako banda sa ano eh. Nakaupo banda sa driver eh.
Ayo guys. Pauwi na naman. Ay, wow. Dito. Ay, wow. Ito, hina? Hina, ha?
সত্যটা বলতে হয় না, ঠিক আছে? সত্যটা বললাম, আপনি অনেকটা অন্যরকম বললেন। পৃথিবীতে এক মিনিট কথা বলি, পৃথিবীতে কিন্তু সবাই কিন্তু দুনিয়ায় সমান না, তাহলে কিন্তু দুনিয়া চলতো না, তাই না? এই যে আপনার সাথে অনেক দিন আমি মানে।